Mamaya.
Ayaw niya na nga po sumama sa mama niya. Sabi ko, Miguel, gusto mo? Ayoko, dito na lang ako po sa inyo, tita.
Napamahal na yung bata sa inyo.
Masipag yan, mabait pong bata yan.
Tsaka ano, alam nyo, sa inyo niya nakita yung ano, yung pagmamahal. Kaya ganun.
Ang mama niya, pinabayaan. Alam mo, sabi niya sa nanay niya, eh, sir, mama, inanak niyo lang kami, tapos iniwan niyo lang kami kila tita ng ganun-ganun. Kaya sabi ko, wag, tinuturuan ko naman sila na wag sila magtanim na masama ng loob sa nanay nila kasi nanay pa rin nila yon. Kasi kung hindi dahil sa nanay po nila, hindi naman sila mabubuhay. Eh kung nanay, ang sagot naman niya sa akin, kung nanay ko po, tita yon, ba't niya kami iniwan? Hindi, kasi nga may rason din yung mama mo. Walang kakayanin buhayin kayo. Ang gusto niyo sa kalsada ba kayo pulutin? Ayaw daw nila maulit yung, ano ba kinakain niyo sa kalsada?
Pagpag.
Okay, kumusta po si Kuya Miguel?
Okay naman yan. Masipag magtinda po yan eh.
Oo nga po, ano.
Pag ayaw ko nga pagtindahin, ayaw niya dito may stay, tita, magtitinda ako. Kasi marami siyang customer na mabait daw sa kanya eh.
3 years nang ganyan.
Opo. Yan may anak ko, yung anak ko rin na ano, yung kasida dito. Ano pala, tuwing Sabado Linggo naman nagtitinda sa Secret Pulso.
May ano lang ako kay, siyempre, mapapanood yung kwento ng buhay ng magkakapatid.
Opo.
Eh sabihin nila, eh ginawa mo kasing taga-benta mo, kaya mo kinuha. Anong masasagot niyo doon?
Opo. Yun naman po, hindi ko naman po sila ginawang taga ano lang. Eh, minsan, ayoko rin sila pagtindahin.
Kasi inuunahan ko na eh. Baka mababasa niyo kasi yung...
Opo. Opo. Ayaw namin siya pagtindahin. Anong sagot mo, Miguel, sa akin pag ayaw kita patindahin? Kasi minsan, ayaw niya po.
Nalulungkot ako dito sa may bahay kasi wala akong...
Siya naman po nagdidesisyon. Sabi ko, magpahinga ka muna. Ang sasabihin naman niya, tita, ayoko magpahinga.
Gusto ko makatulong sa mga bayarin.
Oo. Ang dami ko po talaga ba yun?
Ayun, in advance ko na yung
Lahat.
Tsaka marami po siyang
sagot niyo kaTechRam. Yung bata talaga yung ano. Gusto talaga yung ano.
Sila po, willing. Ito, hindi ko pinagtitinda, pero gusto rin yun, yung bunso, eh, ayoko pagtindahin. Nandito lang siya sa bahay.
Kapatid mo.
Yung mama niya, bisexual po siya. Babae, tsaka lalaki. Tibo.
pagka ano po, walang trabaho. Ano, lalaki sa umaga, babae sa gabi.
<laughs>
Huwag ka lang matakot sa amin, ha. Naka na yung ano, paninda mo. Ah, pasok ka na.
Sa araw-araw, Na gusto kang laging makita, nasasabik sa iyong paglalambing. Kapag di ka nakikita, ang puso ko'y nanghihina, na para bang pag wala ka, wala na rin saysay ang buhay kong ito. Oh, huwag ka nang umalis, huwag ka nang lumayo, dito ka lang sa aking tabi.
Magaling.
Nang dumating ka sa buhay ko, oh, oh, binago mong lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na di kita iiwan.
Magaling. Oh, ang galing mo pala eh. Diretso, kuya.
Apo, diretso lang po.
Okay. Sabihin mo kung kakanan tayo, kaliwa na.
Apo. Apo, diretso lang po yan.
Okay. Gaano pa kalayo, kuya?
Malayo pa po.
Gaano ka ano dito, kuya? Gaano kasaya yung lugar niyo?
Malungkot po dyan pagka, ano, pagka walang mga kalaro.
Gusto mo may kalaro ka? Bagay sa edad ni kuya, no? <clears throat>
Ng mga laro na ano, mahirap
Ito po ngayon yung daan namin, kaTechRam.
ang ninyo ano, maputik pa po yung inaano nila, inakutan ng uling. Nag-uulan pa po.
May, hindi ka ba natatakot dito pagkagabi? Kasi parang sobrang dilim dito paggabi.
Oo nga po eh, wala pong, yung mga solar sila rin po.
No?
Tsaka meron po nabangga dyan sa may ano, yung Inmax yung motor.
Dito. Oh.
Turista po, eh, ano, bumili lang sila ng pagkain, mag-ina. Tapos, yun po yung truck, binusina ng todo. Ayun, nagulangtang yung ano. Ayan pa yung basag na bato na yan.
Oh, ay, dyan.
Opo, bumagsak yung ano. Lumagabok yung Inmax na motor.
May crack kasi bandang gitna yung ano. Malungkot pala talaga dito kung wala kang kalaro, no, kuya?
Opo.
Tsaka ano na to, papanik din pala to. Oh.
Panigurado magugulat yun sila tita. Nakasakay ako. Kailangan nakasakay dito eh.
Malayo pa, kuya?
Apo.
Ay.
Malapit-lapit na rin po.
Okay. Malawak pa pala to dito eh.
Doon po sa lubak.
Dito?
Sa lubak.
Doon? Ah, diretso. Diretso. Pakita mo kuya, boss.
Ayun po yung kasama ko kanina yung naka-brown, nagtitinda yan. Yan lang po yung bahay namin.
Nagbenta. Ah, dito.
Apo.
Wait lang ah, huwag ka munang lalabas. Ito?
Apo.
Itong may tindahan.
Apo.
Ah, may tindahan pala kayo.
Ah, magaling.
Vlogger.
Magandang ano po, magandang hapon.
Opo.
Magandang hapon po. Magandang hapon.
Pinakyaw na nila kuya yung paninda ko.
Kayo po yung tita.
Opo.
Hmm.
Yung tito niya yun yung ano.
Kumusta po? Sino po yung ano, yung kumuha sa kanya?
Kami po.
Ah, yung asawa niyo po yun?
Nangangalakal lang po kami.
Opo, yun talaga tito niya.
Ayun po yung asawa niya.
Kapatid yung tito niya, ay yung tito niya tsaka yung mama niya magkapatid po.
Eh mayaman naman pala yung kumuha sa inyo, eh, no?
Medyo ano po, nangungupahan lang po dito.
Nangungupahan lang po kami dito.
Hmm. Eh sa...
Tsaka maraming bayarin po dito.
<laughs> Loko-loko ka.
Oh, tinuturuan niyo sila sa ganon.
Opo.
Maganda naman po yun. Ang pangalan niyo, tita?
Marivic po.
Si Ate Marivic, ilang taon na?
36 po.
Nasaan ho yung, ano, yung asawa niyong mabait?
Ay, ayun po.
Ayun po, tulog.
Ah, tulog.
Galing lang po namin pag-rolling din ng isda, tsaka ganito.
Hmm.
Galing po.
Tatlo po yan sila.
Nandiyan po yung isa po.
Oo nga pala. Tatlo
Ayan pa po yung
Ayun po
nga po.
isa.
kapatid ko.
Eto. Yan, yung pinakamaganda nilang bunso.
Hello, ate. Pangalan mo, ate?
Iba po tatay niyan. Iba po tatay.
Oo nga.
Oo, talata.
Ano nangyari pag iba-iba hong kapatid? Ay, iba-ibang tatay?
Ayaw ko sa nanay nila. <laughs> Basta kinuha namin siya kasi dati nangangalakal sila sa Montalban.
Hmm.
Nabalitaan po kasi ng asa.
Kunin mo yung upuan para makaupo ka.
Bigyan mo si upuan si la kuya.
O, sige, lagay natin to dito. Kuya, dito. Buhatin natin to. Oh, ate.
Ako na po.
Galing po sila dati sa Montalban.
Mm.
Tapos yung nanay niya, nangangalakal kayo doon, oh.
Apo. Tapos pagka hindi po kami nangangalakal, hindi makakakain sa may, ano, sa may doon.
Nangangalakal.
Tapos yung tatay po namin, may bisyo pa.
Taga saan ba yung tatay mo?
Sandigan Bayan.
Ayun, sa Sandigan si Jojo, no.
Apo.
Pinabayaan din sila noon eh. Tapos, ang nangyari, sabi nung pinsan nila doon sa Montalban, kunin niyo kuya sila at yung mga anak ni Ate Maylin, natutulog lang daw po sa, yung sirang ano ba yan?
Mm.
Tricycle. Pag nangangalakal daw po. Eh, sabi ng asawa ko, Kinuha niya pati yung nanay, tinupkop namin pati nanay.
Mm.
Kaso yung nanay, nag-asawa, no?
Yun po. Nag-asawa po ng...
Tapos iniwanan sila. Kinuha namin, iniwanan doon sa asawa niya. Eh syempre, puro babae po yung mga kapatid nito.
Hmm.
Ang ginawa nung may-ari ng farm, kunin daw yung mga bata at baka mapasama doon.
Oo.
Kaya kinupkop na lang namin. Pinag-aral namin yan.
Kasi po, dalawa po yung babae doon.
Tinulungan din po kami nila, yung pulis po dito kasi nga hindi po sila makuha, matanggap-tanggap dito sa Camachile kasi nga wala pong birth certificate.
Hmm.
Tinawagan ko yung nanay para maano yung birth certificate, para makapag-aral sila.
Hmm.
Hindi wala daw siya kakayanang kumuha ng mga ganun. Sabi ko, ibigay mo lang yung ano niya at kami na mag-aano.
Hmm.
Tinulungan na rin naman kami ni Hepe na makuha lahat ng birth certificate nila.
Oo.
Ay, hindi ko naman alam kung saan sila pinanganak.
Wait lang po. John Lloyd! John Lloyd!
Ay, anak ko po, panganay.
Hindi, kamukha niya si John Lloyd, yung scholar natin.
Yan, Mark po.
<laughs>
Pakita ko lang, kaTechRam. Dito, John Lloyd, John Lloyd, yung scholar ko.
Doon pa kasi nakita ko na siya eh.
John Mark yan.
John Mark po.
Pero John Mark ka.
Apo.
John Lloyd to.
Barangay.
Ismail ka, Kuya John Mark.
<laughs>
Kamukha niya talaga yung scholar namin.
Nakita ko nga sa loob eh.
Oo.
Yeah, magpipinsan po sila.
John Lloyd. Napunta si Tito John Lloyd.
<laughs>
Hindi, pero graduate na siya. John Lloyd, congratulations ah. Awig niya talaga oh.
Opo. Yung mama niya, bisexual po siya. Babae tsaka lalaki. Tibo.
Ano, pagka, ano po, walang trabaho. Ano, lalaki sa umaga, babae sa gabi.
<laughs> Loko-loko ka.
Ikaw, alam mo pa yun.
Ah.
Ate, dito.
Napakaloko mo, Miguel.
Ba't nasabi mong ganun?
Kasi po, sa gabi, ano, pumapasok sa bar.
<laughs> Loko-loko ka, Miguel.
Tapos pagka umaga naman, ano, babae naman.
Eh, wala nga kasi mama mo ano eh. Kakayanan buhayin sila eh.
Ah, nalulungkot nga ako eh.
Eh, kaya kinuha namin yung tatlo na yan. Pinag-aral ko yung dalawa na yan eh.
Oh.
Yung isa nandun, kasi edad naman ito. Andun! May special kasi yung isa eh. Hinabol naman itong isa.
Ang pangalan mo?
Angeline po.
Angeline? Ilan taon ka na?
10 po.
Oh, kumusta yung pag-aaral? Dito ka, mabuka.
Umupo ka doon kay...
Eh, sige na. Mapuka dito, dito.
Po ka dyan.
Dito na.
Uy.
Mapuka na dito.
Kaya mahiya. Siya nga, interview ka, sa TV ka na. <laughs>
Papakilala muna kita. Pangalan natin.
Kaya masipag din po yung magtinda.
Ha?
Angeline po.
Ilan taon ka na?
10 po.
Okay, nag-aaral.
Opo. Eh, di na po.
Oh. Oh, bakit din?
Kasi po, hindi po namin makuha yung birth certificate.
Yung birth certificate po nila, hindi po sila tinanggap na walang birth certificate. Eh, pinapasikaso ko sa nanay, nandito yun nung 21, no? Nung 21.
Dito po.
Eh,
Saan ko pwedeng mahanap, makausap po yung nanay po nila?
saan ba sa mama mo nakaano ngayon?
Montalban ba?
Wala sa Montalban.
Sa Quezon City po ngayon.
Quezon City, di ba?
Quezon City. Pero
Sandigan, Sandigan Bayan.
kailan po yung huling usap niyo nung mama po nila?
Nung August 21 po, birthday po ng biyanan ko, nandito sila lahat.
Yung, ba? Apo.
Ah, nakita naman po kalagayan nila.
Apo, apo. Hindi po nga kinuha eh. Sabi nga namin, kunin mo na yung mga anak, wala daw siya kakayanan ng buhay.
Walang trabaho.
Wala daw po siya trabaho eh. Kaya hindi na namin pinasama. Baka mapariwara doon.
Tanong ko lang kung may kukuwang iba sa kanila, ibibigay niyo po.
Hindi po. Eh, ayaw din naman nila eh. Gusto kaya naman namin silang ano eh. Tulong-tulong lang kami sa pag ganito, tinda-tinda. Pagtapos, pahinga na sila. Kami naman na magtitinda sa madaling araw, mga isda. Tapos ganito din.
Hindi mo takpan yun.
Thank you po ah. Na sobra lang ako natutuwa ka, TechRam. Yung mga...
Ang dami po nila. Ito pa, nasa akin na rin yan.
Siya, sino naman ho siya?
Iba pa, yung ano, yung anak po sa anak-anakan po ng kuya ko.
Yung nag-uuling po. Yung po
Ah, talaga yung puso niyo pala, no?
So, dito sila. Gusto nila dito sa akin. Di sige, dito sila.
Hmm.
Siya kaya, mga pamangkin ko, dito rin siya.
Ah.
Ito naman, pamangkin ko talaga to.
John Lloyd! Ba't ka nandyan?
<laughs>
Parang nakikita ko sa...
Yung isa pa eh, di, yung isa nandoon. Ano yung dalawa eh.
Ah.
Yung mag-boyfriend-boyfriend, pumunta doon. Yung kasama rin namin yun, yung atin nito. Yung talagang tunay niyang kapatid.
Ah. Lima daw po sila, iba-iba yung
Apo,
tatay.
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 Kasi isa po pinadap.
Apo. Yung isa, pinaampon po. Yung isa, nagtatrabaho na po. Tapos may nagpapaaral din na tibo. Yung jowa niya rin. Nagtatapos yung ate nila.
Hmm.
Lagi nila ka-video call yung ate nila. Sinasabihan naman sila, pakabait sila lagi.
Ate, gaano kalayo yung school dito?
Punta ka muna doon. Mula dito, hang Kamachili po eh, sa baryo. Sampa, dyan sa may... Oh.
Pero kaya pong lakarin?
Hindi po, minumutok.
Ah, malayo.
Kinakaya naman po, kaso lang malilate po sila pag naglakad po.
Ah.
Yung galing po doon sa may 7-Eleven.
Doon sila nag-aaral.
Oh.
Kaso grade 1 lang na ano nila, lang grade 2, hindi na sila. In-enroll nga po ng anak ko, hindi inano eh. Birth certificate po inaanap eh.
Okay. Kumusta po si Kuya Miguel?
Okay naman yan, masipag magtinda po yan eh.
Oo nga po eh, no?
Pag ayaw ko nga pagtindahin, ayaw niya dito may stay, tita, magtitinda ako. Kasi marami siyang customer na mababait daw sa kanya eh.
Oh, 3 years nang ganyan.
Opo. Yung may anak ko, yung anak ko rin na ano, yung kasidad dito, ano pa, tuwing Sabado, Linggo naman nagtitinda sa Secret Portion.
May ano lang ako kay, siyempre, mapapanood yung kwento ng buhay ng magkakapatid.
Opo.
Eh sabihin nila, eh ginawa mo kasing taga-benta mo, kaya mo kinuha.
Opo.
Anong masasagot niyo doon?
Opo. Iyon naman po, hindi ko naman po sila ginawang taga ano lang. Eh, minsan, ayoko rin sila pagtindahin.
Kasi inuunahan ko na eh. Baka mababasa niyo ko kasi yung...
Opo. Opo. Ayaw namin siyang pagtindahin. Anong sagot mo, Miguel, sa akin pag ayaw kita patindahin? Kasi minsan, ayaw niya po.
Nalulungkot ako dito sa may bahay kasi wala akong...
Siya naman po nagdidesisyon. Sabi ko, magpahinga ka muna. Ang sasabihin naman niya, tita, ayoko magpahinga.
Gusto ko makatulong sa mga bayarin.
Oo.
Ang dami ko po talaga ba yun?
Ayun, in advance ko na yung
Lahat.
Tsaka marami po siyang, ano,
sagot niyo kaTechRam. Yung bata talaga yung ano, gusto talaga yung ano.
Sila po, willing. Ito, hindi ko pinagtitinda, pero gusto rin yun, yung bunso, eh, ayoko pagtindahin. Nandito lang siya sa bahay.
Kapatid mo din.
Hindi po, pamangkin ko lang yan. Dito nag-aaral po yan.
Ah.
Pero sinusuporta ng nanay niya. Dito lang po siya sa bahay.
O yan, harapan, ano yung gusto mong sabihin kay tita tsaka tito, sige, gusto mo gisingin ko? Mamaya na.
Ayaw niya na nga po sumama sa mama niya. Sabi ko, Miguel, gusto mo? Ayoko, dito na lang ako po sa inyo, tita.
Napamahal na yung bata sa inyo.
Masipag yan, mabait pong bata yan.
Tsaka ano, alam nyo, sa inyo niya nakita yung ano, yung pagmamahal. Kaya ganun.
Ang mama niya, pinabayaan. Alam mo, sabi niya sa nanay niya, eh sir, mama, inanak niyo lang kami, tapos iniwan niyo lang kami kila tita ng ganun-ganun. Kaya sabi ko, wag, tinuturuan ko naman sila na wag sila magtanim na masama ng loob sa nanay nila kasi nanay pa rin nila yon. Kasi kung hindi dahil sa nanay po nila, hindi naman sila mabubuhay. Eh kung nanay, ang sagot naman niya sa akin, kung nanay ko po, tita yon, ba't niya kami iniwan? Hindi, kasi nga may rason din yung mama mo. Walang kakayanin buhayin kayo. Ang gusto niyo sa kalsada ba kayo pulutin? Ayaw daw nila maulit yung, ano ba kinakain niyo sa kalsada?
pagpag.
Oo, namumulot sila. Naawa talaga yung tito nila. Kinuha talaga yan, sir. Minutor pa namin hanggang dun sa, ano, makaabot kami nag-shortcut.
Montalban.
Kinuha namin yan.
Grabe, gusto kong gisingin eh. Ayan na po, nakikita.
Awang-awa siya sa mga pamangkin niya.
Kasi Angelin, tinawag ka.
Angela, lapit ka kay sir.
Di naman ka
Gamay yan, hindi ka <laughs>
Mamaya na.
Hindi ka kakagatin dyan.
Anong gusto mo sabihin kay tita?
Ah, bakit?
<coughs>
Salamat po sa may pag-ano sa amin. Pagkuko.
Kasi kung di kayo kinupkup, nandun kayo sa lansangan eh, no?
Sa kalsada, pagala-gala.
Namimiss mo yung papa mo? Si mama mo? Si mama mo namimiss mo? Pero si papa?
Hindi na po.
Okay. Okay lang ba itanong bakit di mo namimiss si papa?
Hindi po kasi, ano po, ng babae.
Wait lang. Ano yun?
Ano ba?
Ng babae po.
Anong gusto mo? Na babae o manlalalaki yung papa mo?
<laughs>
Hindi. <laughs> Biro lang. May sama ka ng loob kay papa mo.
Wala naman po.
Hindi mo lang siya namimiss. Pero si kuya mo namimiss eh.
Kasi kung
Namimiss daw niya.
Siyempre, papa po.
walang magulang, wala din tayo sa mundo.
Tama.
Ang galing po niya magturo.
Tinuturuan ko po yan lagi kasi may sama sila ng loob. Sabi ko, nanay niya pa rin yun. Kahit ganun yun, kasi wala na po kasing asawa yun. Single parent po. Eh, sa dami po nila, hindi niya kaya.
Na-stroke na nga po yun. Eh, wala naman nag-aano kasi sa kanya. Yung asawa niya lang pong babae. May asawa po kasing babae yun.
Hmm.
Eh, sabi naman nung sino ba yung asawa niya babae yung pumunta dito, yun lang daw po ang bumubuhay kay Maylin. Kaya hindi niya pwede isama mga anak niya. Kaya sabi ko, sige, dito na lang sa amin yung mga anak mo. Kasi kung gusto mo kunin, pwede mo naman kunin. Kung ayaw mo, andito naman tito niya mag-aalaga. Dami pong maampon dyan. Mga pulis pa nga po, opo, mga hepe.
Kay kuya po? Hmm.
Sabi naman nila, ba't naman po ako magpapa... Ang sagot na ito, ba't naman po ako magpapaampon? Nandito naman po yung tito kong nag-ampon sa amin.
Hmm.
Hindi ka mag-anak pa po namin. Eh tama nga naman, sabi ng pulis. Ayaw niya, umiyak siya. Sabi ko, gusto mo ba pa nga? Ako, ayoko. Kung kayo gusto niyo, wala akong magawa, ayaw nila.
Hmm.
Ba't daw pa sila magpapaampon? Nandito naman daw kaming kumupkop.
Oo.
Kasi pinipilit po sila ni Hepeng kunin. Sabi ko, pa-DSWD, sabi naman itong tatay, ay asawa ko, ba't niyo po pa-DSWD? Willing ko pong ampunin yung mga pamangkin ko.
Hmm.
Kadugo ko naman yan.
Oo.
Kaya hindi niyo po pwedeng sabihin, ipa-ano niyo yan. Tsaka yan, pag-aaralin namin yung nanay lang talaga. Nilakad na po talaga na yung mga birth certificate niyan. Andiyan pa nga po yung mga, ano, kaso lang, yung nanay niya, hindi namin alam kung saan sila ipinanganak. Yun ang inaano sa amin nung PSA.
Ah, parang ang gulo nga po kasi ano, kasi
Nahihirapan po kami mag-ano, ito iba tatay.
iba-iba nga po yung tatay.
So saan sila pinanganak. Ay, malalaki na po sila pumunta. Ito, ilang taon ka na punta? 10 years old, no? 14 na siya ngayon.
Oo.
Ito naman, 8 years old na punta, 10 na siya. Kasi nauna po kasi itong kuwanin namin.
Hmm.
Nahuli po yan kasi sa Perbe po sila natira, iniwan ng nanay.
Hmm. Oo.
Eh, sinauli ng mga lola, kami naman ang sumalo. Ayaw, inayawan na po sila kasi nung lola.
Hmm.
Kasi yung nanay pasaway. Ayan, ito di ko pinagtitinda pero gusto niya rin magtinda ito kasi nasanay na siya sa mga suki niya, kaharutan niya.
Ah, ano nga ano nga sabi ni Kuya Miguel?
Mga mababait kasi mga suki niya.
Lalaki sa gabi ay ano?
<laughs> Eh, binubuking mo yung mama mo.
Lalaki sa umaga, babae sa gabi.
Ah.
Yan naman talaga ang ano ng mama niya noon, nung yun, walang asawa siya kasi yun lang ang pamamaraan ng nanay niya. Mabuhay lang sila. Eh, sabi ni Bele, kung ganyan lang naman sa kalsada yung mga anak mo, kukunin ko na lang.
Nakakahugot na yung anak dahil sa problema eh, 'no?
Opo. Eto, asan ba nakapulot ng mama mo ng pagkain? Yung ano, isda, sir.
Hmm.
Yung tinapon daw yata. Ano ba yung sabi mo? Tinapon ng?
Tinapon po ng ano.
Kinukwento niya po sa amin buhay nila. Naawa nga si Beloy.
Hmm.
Sabi niya, grabe talaga yung mama niyo. Sa basura pa talaga yung pinapakain sa inyo. Naiyak-iyak nga yung tito niya eh, nung sinabi niya na, "Tito, alam niyo ba, hindi kami makakakain kung wala kaming kalakal dun sa Montalban."
Hmm.
Ano yung kariton pa, no? Tinutulak nila, doon sila natutulog mag-iina.
Buti na lang ako nandyan.
Eh, tumawag po yung pinsan naman nila. Kasi may kaya din po kasi yon.
Hmm.
Sabi niya, kunin niyo dito sila Ate Mylene, Kuya Beloy.
Hmm.
Sabi, asan ba sila? Nandito sa may ano, kunin mo, kawawa, mga bata.
Hmm.
Ah, ura-urada, sinundo namin niya kahit madaling araw. Kinuha namin ito una-una. Ito kasing dalawa na hiwalay. Sa Fairview po yan.
Hmm.
Yung babae. Andun yung isa, pumunta po sa baba.
Hmm. Dahil sa magulo yung samahan ng nanay at tatay, nagiging biktima itong...
Apo. Kawawa nga po, hindi sila nakapag. Gusto ko po sila pag-aral. Ito po yung nagsiservice sa kanila. Na-stop nga po to dahil pinaservice ko po yan nung last year lang po. Kaya po siya na-stop. Dapat graduating na po siya ng grade 10 na. Sabi ni Sir Langgam, sige, i-service mo na lang muna mga pinsan mo.
Hmm.
Kaya sila nakapag-aral kasi kinausap nila yung principal.
Oo.
Kaya pulis na po yung nakiusap. Tapos nung pangalawa, hindi po sila tinanggap kasi siya na po nag-enroll.
Wala pa rin, no?
Hinanapan ng birth certificate.
Hmm. Yeah.
May card naman po, pero yung birth certificate po daw po importante kasi natapos na daw po yung taon. Wala pa daw po yung birth certificate. Kaya hindi sila tinanggap. Kaya nga nung pumunta yung nanay, sabi ko kasi kasuhin mo Mylene, sayang yung to kasi yung isa.
Bakit? Hmm. Sayang ho talaga.
Pero ayaw na rin kasi minsan na ito, ayaw ko na tita, mag-aals na lang daw po siya.
Hmm. Pwede naman din po yun.
Sabi niya, tita malaki na kasi ako, mabubuli daw siya, siya daw pinakamalaki. Sabi ko, mga bata naman yun, ba't ka bubulihin nun?
Hmm.
Eh, mag-aalis na lang daw. Sabi ko, sige, pag ano, sabay kayo ni ano, yung, pag kung sino yung makasabay niya mag-ALS, ito.
Hmm.
Kung gusto niya mag-ALS, po, mayroon doon doon sa loob. Kuha ka. Bigyan mga be.
Sino naman po yun?
Sino po? Yan, ampon ko rin po, pamangkin ko rin. Dito rin po sa akin. Ang nanay din naman niya.
Paano ko kayo nagkasya dyan? Ilan ba sila?
Dito po, dikit-dikit po.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hilera po.
Hele-helera po kami dyan. Hardinas.
Ah.
Kasya naman po, masaya naman po eh.
Pwede mo makapasok sa loob?
Sige po.
Okay lang ba?
Opo.
Tingnan natin tong mansion nila, kuya.
Dito po. Dito kami hele-helera. Tapos dito kami mag-asawa sa tindahan. Yung anak kong lalaki, mga lalaki dito po. Sa kwarto. Tapos dito kami, ay dito yung mga babae.
Oo.
Yung mga anak ko, yun, pumasok din yung...
Okay. Dito yung panganay nyo.
Doon po.
Sumunod. Ay, sorry.
Dito po yung panganay ko, tsaka sila Miguel, tsaka yung sila Bubong.
Ay.
Yung mga babae po dito, tabi-tabi.
Ah. Dito.
Puro lalaki po doon.
Bali, ilan po kayo lahat?
Ano po, ako, si Beloy, si Bubong, John Mark, si Miguel, Shaming, Ira, to, tsaka si Along, tsaka yung bunso ko. Di bale 10 po.
Ang dami nila, no? Pero, Ano, bukas puso yung ano nila. Masaya yung puso nila na nandito yung mga bata.
Opo, masaya sila eh. Sabi ko pumunta dito kasi lahat ng pamilya nila. Sabi ko dun sa nanay, kung gusto mo na ba kunin mga anak mo, diyan na lang yan kasi nakita naman niya na ayaw sa kanya.
Hmm.
Sumama eh. Tsaka tita, ayaw, umiiyak yun si Miguel.
Ah.
Tita, ayoko sumama kay mama. Lalayas daw siya pag pinilit daw siya. Sabi ko, sige.
Okay, dito po yung girls.
Dito po yung mga lalaki. Yan, sila dyan.
Dito po yung boys.
Sila Bubong, sila ano.
Eh, saan kayo?
Doon po sa, ano, sa tindahan po.
Ah, doon na kayo.
Dikit, sama ko yung bunso, tsaka yun.
Ah, kasi mas madami yung babae. Ay, paano ba?
Apo, marami po yung babae. Ang lalaki, si Miguel lang po, yung mga binatilyo, hindi po sila tabi-tabi siya.
Ah, kaya dito sila.
Apo.
Okay.
Apat sila dito. Sa mga babae dito po.
Ah, tapos ito, dito daw yung mag-asawa.
Opo, diyan po kami, sa tindahan po.
Ay, sorry po, baligtad pala. Ayan.
Diyan po.
Ah, kaya pala hindi nauubusan ng bigas dito.
Opo. <chuckles>